Good morning po mga ka-surprise surprise. It is October 31st. And ayan, umaga po ngayon, magbe-breakfast po tayo. Magbe-breakfast po sana ako sa living room pero nandito po ngayon yung bagyong si Leon. And ayun, naisip ko na, 'di ba, habang wala pa siya, itodo na natin dito sa labas ang ating mga <laughs> escapades. So, ayun po, ano po ngayon, 8:30 in the morning. And then, ayan, magbe-breakfast lang po tayo. And ang breakfast po natin is dinner. <laughs> Ano bang ibig sabihin nun? Kung ano po yung hinapunan natin kahapon, kung ano po yung dinner natin kahapon, na hindi naubos, yun na po yung breakfast po natin. And ayan, ito po, mother ko po yung nagluto nito. Ayun, this morning is sinigang na hipon. Ayan. Hindi ko na masyadong ipapakita, guys. <laughs> So, ayun. Bago tayo mag-breakfast, mananalangin muna tayo. Ayan. Ama naming Jehovah, pinakamakapangyarihan sa lahat, Diyos ng pag-ibig, salamat po sa masarap pong pagkain ito. Ama, magbigay po sana ito sa amin ng lakas sa buong araw. Ama, muli po, salamat po sa pagkain pong ito. Ang panalangin pong ito, pinapaabot po sa inyo sa kaitaasan, sa ngalan po ng Panginoon, aming Hari, Jesucristo. Salamat po. Amen. Ayan, oh. So kumain na tayo mga guys. <laughs> Yun, pero parang ano, no, parang hindi complete habang wala pang chikahan. <laughs> Again guys, iba ang chika, iba ang chismis. Ang chika is parang normal na kwentuhan lang. 'Di ba? From the word chika nga, parang ang chika yata is Spanish term for babae, ganun, or Mexican. And then ayan, may pusa na naman tayo. Muning huwag ka dyan, nag-ano ako. <laughs> Later. So ayun po. Chikahan lang. <laughs> Ano ba yung latest chika? Ayun, naumpisahan ko na unang latest chika kanina na nandito po si Leon. And para pong uulan na po today. Kagabi pa actually, medyo malakas na yung hangin. Kaya ganyan. Malakas po yung hangin daw ni Leon. So ayun, umpisahan nga muna natin itong pagkain. <laughs> Baka hindi na tayo matapos sa chika. Negra, wag ka dyan.
Ay, pusang gala ka. Ayan guys, so ito na yung opportunity na maipakita sa atin yung sinigang na hipon. Ito po yung sinigang na hipon na muntik nang mag-dive. <laughs> Guys, kinakain nyo ba yung ganito kalaking hipon? Kinakain nyo ba yung ano niya? Yung balat niya? Ako kinakain ko kaysa balatan ko pa. Yung ulo hindi ko na kinakain, yung ano lang, yung balat lang. So ganito yun guys. Ayan, yung balat na yan mismo, hindi ko na siya babalatan. Kakainin ko na siya ng ganyan. Meron pa sana tayo ng fish sauce. Pinapakialaman ni Muning yung ating ano, English breakfast tea. Ayan. Ano nga natin? Nasaan na ba tayo? Ayun, nandun tayo sa pag-ayos ng camera kasi parang humihiga yung camera natin. Ayan. So, ang kwento is, ayun, nagbe-breakfast lang po tayo. And then, may papawisan ako. Ayun ako, ang dami ko sa inyo ichichika mga guys. <laughs> Mga ka-surprise, surprise. Ang dami natin pagchichikahan. Pero ayun, sabi ko nga, kumain na muna tayo. Baka hindi tayo, <laughs> hindi natin maumpisahan yung pagkain sa sobrang dami ng chika. Ayan, kain muna tayo.
Sunod datang ha. Uy.
Guys, nakwento ko ba sa inyo na for me, ang sinigang talaga is it is a comfort food na pag may sakit ka, siguro not to all nations ha. Siguro kung bata ka pa lang nandito ka na sa Philippines, ayun na alam mong niluluto talaga siya lagi ng mother mo. And then may sabaw siya, considered as sinigang soup. So ayun, every time na may sakit ka, ganun, it's a comfort food na hanap-hanapin mo siya pag may sipon ka or flu or kahit masakit lang yung katawan mo or kahit may hangover ka, ganun. Ayun. So ano ba ang chika, guys?
Dito muna tayo sa drinks <laughs> natin. Guys, uso na naman yung ano ngayon. Di ba tuwing holiday season, nagre-reunion yung mga parents natin. Ayan, nauso na naman ang bigayan ng tea sa kanila. So, ayan. So, hanggang December na yan, dadami na yung tea natin hanggang December kasi nga natin para ano, may vibes tayo na tea vibes. Ayan. So, ayan, hanggang December na yan, dadami na ng dadami yung mga teas natin. Yan na natin. Guys, hindi to sponsored ah, kasi baka sabihin nyo, pinapakita ko pa yung tatak niya. Baka sabihin nyo, show off ako kasi sponsored siya. Hindi. Ano na natin, isineset up lang natin yung mood. <laughs> Ayan, hindi naman na ako nakita. <laughs> O wag na, ako na lang. <laughs> Ayan. So, nasa na ba tayo? Nasaan ba yung kwento ko? Kita pa ba ako? Feeling ko doon lang sa camera, hindi ko nakita yung sarili ko. Anyway. So, ayun. Ayun, tuwing December nga, di ba? Nagmi-meet up, meet up. And siguro, at my age, soon, pag naka-meet up ko na rin yung mga colleagues ko, mga friends natin. Ayan, bibigyan na nila tayo ng tea. <laughs> Ano ba yung favorite natin sa tea? Ito nga muna tayo sinigang. Di ba guys, maraming klase ng sinigang. May sinigang na pork. Ganon. Sinigang na chicken. Sinigang na fish. Feeling ko ito na yung pinaka-ultimate sinigang ko, no? Sinigang na hipon. Ganon. Pero ewan ko ba, yung huling nagkaroon ako ng sakit, talagang kinrave ko yung sinigang na pork. Ewan ko ba? Although, di ba parang hindi naman something soothing. Ewan ko ba? Siguro lasa talaga na parang napaka-homey ng lasa ng sinigang na pork. Gano'n. Ito kasi parang sinigang na hipon, parang hindi homey eh. Parang feeling mo nasa restaurant ka na eh. <laughs> So, ayun guys, this year yata, It's my first time to drink tea. It's been a very hot year, so I mean, hot tea ha. Kasi it's been a very hot year na hindi tayo makainom ng something hot. You know? Kahit nga guys yung hot compress sa likod, kasi I have a back pain na sabi nila is mawawala yan, hot compress lang. Parang di ko siya magawa kasi nga mainit. So, ayun, parang feeling ko the whole year, kasi umiinom na talaga ako ng ano, yung iced tea. Pero yung hot tea, hindi pa. Ayusin nga natin tong camera. <laughs> Hindi talaga ako kung tawag dito. Parang wala akong kumpiyansa dito sa angle eh. Parang di tayo kita, gano'n. Ayan. Ako sa yata tayo hindi nakita dyan. <laughs> So, ayan. Ganyan na lang, guys. Ayan. Saan na ba tayo? Ayan. Kwentuhan lang naman tayo, no? Kasi nga, ayan na si Bagyong Leon. Hindi na tayo, mahirapan na tayo magkwentuhan ulit ng ganito lang, ng tipong chill lang, di ba? Kung nagkukwentuhan tayo, it's either naglalakad, kumakain, and everything. So, ngayon parang chill lang. Ano to guys? English breakfast tea. Sa isang tea bag na ganito guys, kahit ang laki na nitong ano ko, itong cup ko na ito is, it is a, ano yung pinakamalaki sa Starbucks? Tall, grande, venti. Venti size na po ito. Na pag isang tea bag po na ganito, ito po yung Dilmah na English breakfast tea. Ayan, isang tea bag po, maitim na maitim na yung color nung tea. Ayan. Ayan. So, feeling ko, mga 2 cups of this. Ayan, di ba pag naubos mo, lagyan mo ulit ng hot water. Ayun. <laughs> Ma-hydrate po tayong lahat. Although pinagpapawisan na naman ako kasi siguro nga parang natetense ako dito sa pag-set up ng camera, ganun. Nako-conscious ako. <laughs> Na-conscious pa? Yes guys, nako-conscious pa rin po ako kahit matagal ko na pong ginagawa itong vlogging. Nako-conscious pa rin po ako. Ganun naman po talaga yun, di ba? Kahit yung mga sa public speaking. Lalo na yung sa public speaking.
Hindi ko pa ho nasubukan mag-public speaking. Nasubukan ko pa lang po mag-public reading. Yung pa lang po, talagang conscious na conscious na po tayo. Lalo na guys, or mga ka-surprise-surprise, kung ang binabasa nyo is Bible. Binabasa nyo in front of people, at lalo na kung magiging, what do you call this? Speech nyo is about Bible, it's about God. So talagang mag-aabot-abot yung ano nyo, yung consciousness nyo. <laughs> Unless katulad kayo nung mga, ayaw ko na sana mag-name names eh, pero anyway, nasa kulungan naman na siya, si Quiboloy. Yung sanay na sanay ng, anyway, huwag na natin pahabain yung topic na yun doon, baka kung saan lang tayo mapunta. Ayan, mag-breakfast na lang po tayo. I think English breakfast tea is very boring. Kasi nga first time ko pa lang eh. I mean, first time ko this year na uminom ulit ng hot tea. So siguro next time is yung mga fruity flavor na. Ang gusto ko yung, guys, yung sa tea is yung bergamot. Parang umiinom ka ng pabango. <laughs> Yung mga orange, bergamot, ganyan. Pag yun ang ininom mo guys, parang feeling mo uminom ka ng pabango. Let's continue with our sinigang. Ayan. Again guys, ayun, sa sinigang ito, ang vegetable lang po ng sinigang natin for today is repolyo. Naghihintay yung mga pusa ko for the ulo of the hipon. Itatry ko pa sana isaktong ulo ng hipon. Kaso nga lang parang baka mawala naman ako ng poise dito sa camera. Pero anyway. Tanggal ang poise natin. O, mga muning oh. Binigay sa pusa after. Ayun. Oh my gosh, guys. Hindi ko na papahabain. Nakakatakot. Baka hindi ko na mai-upload to. Hanggang 15 minutes lang po tayo. Puputulin ko na po yung video.